Kasi may nagsabi na parang inayos daw yung session hall na parang impeachment trial. Can you tell us more about
Bahagi ng paghahanda ng Senado yon. Ininspeksyon kung kinain na nga ba ng anay yung mga dating ginamit na lamesa at witness stand, nilocate, nilagay sa kanya-kanyang mga lugar, at nang makita kung ano pa yung mga kailangan gawin at paghandaan. Dahil gaya ng sinabi ko, dahil naisampa na ang impeachment, may katiyakan na na magkakaroon ng impeachment trial at kailangan itong paghandaan ng Senado. Hindi namin inaaksaya yung aming panahon bagaman recess sa paghahanda kaugnay nito.
Sir, does it mean the trial is imminent or are you sticking to the original pronouncement na it will be after the SONA?
Wala namang magaganap dahil recess. Ulitin ko, ano man ang sinasabi ninuman, hanggat walang sesyon at hindi na-convene ng may sesyon, walang trial na pwede maganap habang kami naka-recess. Klaro at maliwanag sa rules namin yon.